Umaga man o gabi, hindi tumitigil ang mga miyembro ng Naguilian Police Station sa pagbabantay sa kanilang nasasakupan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Police Lieutenant Mirasol Pelagio, Admin Officer ng Naguilian Police Station, direktiba ng kanilang Chief of Police na si Police Major Ferdinand Datul na gawing 24/7 ang kanilang pagbabantay. Nakapwesto ang kapulisan sa mga lugar na matao, partikular na sa area na sakop ng Barangay Palattao, Gamu-Naguilian Junction at iba pang accident-prone areas. Ayon kay Police Lieutenant Pelagio, malaki ang naitutulong ng police visibility sa pagbaba ng bilang ng naitatalang insidente, ganun din sa pagiging mas maayos at mapayapang sitwasyon sa kanilang lugar. Hinihiling naman ni Police Lieutenant Pelagio ang kooperasyon ng mamamayan ng Naguilian upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa lugar.
Dito sa bayan ng Naguilian, generally peaceful naman. Walang mga naitalang major accident. Dahil na rin siguro sa 24/7 na police presence sa mga hilltop, junction, saka sa Reina Mercedes boundary po. Kung hindi man sila naka-stay doon, nagpapatrol po sila. Sobrang bumaba po, ma'am, no? Kasi as of May, dalawa nga lang po yung sinasabi ko, dalawa lang ang naitala po na aksidente. At hindi yun major na accident na may mga buhay na nawala. Dahil na rin siguro dun sa ginawang intervention ng PNP, no? Na during the time of Sir Datul na nagsuggest sila na dagdagan, oh, hindi dagdagan, maglagay talaga ng blinkers para iwas aksidente din sa mga motorista. Ang pinaka-adhikain niya yung pagkakaroon ng 24/7 police presence at pag-conduct ng police visibility. Sa mga residente po ng Naguilian, hinihingi po namin ang tuloy-tuloy talaga na pakikipagtulungan at kooperasyon sa PNP para ma-attain natin yung very peaceful, maayos at orderly na pamayanan.
Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay, Idol!